Uhoy mga kabigote, maligayang pagbabalik sa aking YouTube channel. At ari na nga, akin munang bibisitahin at uusisain kung ano na baga ang itsura na rin aking dalawang inakay. Ayaw! Nakikita nyo naman oh, sa kanyang bagwes ay merong lumalabas na makalakalawang ang kulay. Ayan na nga, bronze o toy stencil. Aba, maganda-ganda ang posturahan ng isang aray. Oh, pagkakalakas, matakaw tumuka. Oh, sinisilip na ray. Oh, aba yung isa naman. Ah, oh, pinalapit pa. Sige nga. Ay! Ari na nga mga kabigote, buong pagmamalaki kong ipinapakita sa inyo ang bunga ng ating pagsisikap. Ay kita nyo ba yan? Ito ay isang dilute toy stencil. T-check mga kaibigan, mga kabigote. Kung inyong makikita, siya ay nagmumolt. Nagpapalit siya ng kanyang balahibo. Nagbibihis ika nga. Kita nyo ba yung mga light? Medyo nagda-dark na. At kita nyo naman yung kanyang bar. Labas na labas ang bronze. Ay, kita nyo naman, pagkakaganda na rin. Oh, malaking ibon. Ito ang ating nakikita sa mga hybrid nating ginagawa. Malaki ang ulo. Oh, ito ang kanyang kanesmate mga kaibigan, mga kabigote. T-check din. Kung inyong makikita, bronze na bronze din yung kanyang parte ng bar. Pero siya ay T-check mga kabigote. Ayan. Kita nyo naman, big head din. Pero, madidevelop natin yan sa mga dadaan na panahon. Yan, kung makikita ninyo, nagmomolt na rin. Maganda na rin ang kanyang shield. Nagda-dark na. Yan. Ika nga eh, aba, pagkakaganda ng ibong aray. Magagamit nating breeder. Maganda. Oh, ito naman, nga ngayon ko ipapakita sa inyo ang isang aray. Dahil nagmomolt na siya ng maganda. Yan. Ito ay isang yellow toy stencil. Kung inyong makikita mga kabigote, ang kanyang shield ayan na. Namuti na. Naglabas na ng toy mga kabigote. Nagpapalit na rin siya ng balahibo. Itong isang ito ay lalaki. At sigurado akong mapapakinabangan ng maganda ito. Yan o. Ah, kita nyo baga? Kalalaki lang ng ulaw. Kaya nga idinidevelop natin, ipinapares uli natin sa mga racing pigeon ang mga napapalabas nating magagandang kulay. Ano? Maya-maya lang mga kabigote, ipapakita ko sa inyo kung ano bagay yung mga napalabas na natin na mga pang-raise ng itsura na palalabasin natin ang kulay ay stencil. Ayan na nga. O, ito naman muna mga kabigote. Kung inyong maaninagan, mayroon sa kanyang buntot na namumuti-muti. Ibig sabihin, sa pagpapalit ng kanyang balahibo, siya ay nagkaroon na ng frill. Ayan oh, yun yung isang buntot oh. May puti na. Yan, ayaw, yung babagong nasibol na iyon. Yung kanyang bar mga kabigote, sigurado ko. Yan ay magiging bronze na maganda. Oh, bronze na toy stencil, bar na toy stencil na spread. Tapos ang mga buntot mga kabigote, maganda ang pag-asa na mag-frill lahat. Ito mga kabigote ay F4. Yan. Kapag iyan ay nagmolt, kikintab pa ang balahibo niyan mga kabigote. Aw, dini naman tayo sa aking project na panibago. Yung ating F4 na dilute ay ipinaris natin sa isang magandang racing pigeon na babae. Ito ang kinalabasan ng kanilang anak. Ay maganda. Oh, kita nyo baga ang kanyang form mga kabigote. Medyo dumadapa na, hindi na liyad na liyad. At ang kanyang ulo ay maliit na. Ang kanyang tuka mga kabigote, ayos na ayos na. At ang kanyang mga paa, wala nang balahibo. Ito ang kagandahan kapag ibinalik natin sa racing pigeon mga kabigote. Nawawala ang balahibo sa paa. Yon. At kung mapapansin ninyo ay meron siyang bronze sa kanyang part ng bar. Ito namang isang aray mga kabigote, ang kanyang kanesmate. Ito ang aking lasa ay mas maganda ang form dahil mas develop na at mas maganda na yung kanyang tuka. Mas mahaba, mas maliit ang ulo. Siya ay dilute at ito ay isang babae. Hen ito mga kabigote, ako'y sigurado. Yan. Maaari natin pagparisin ang nestmate o kaya naman ay maaari din naman natin ipares sa iba. Titingnan natin kung saan natin maipapares ang dalawang ito. Eh sa ngayon, atin munang pahihinugin. Ika nga ay hindi natin magagamit hanggat hindi hinog.
Oo.
Oh. Ay, kita nyo ba ang forma niyan? Oh. T-check din siya na dilute. At ang kanyang parte ng bar ay nagbo-bronze din mga kabigote.
Dito sa Kalapatian. Bibideo.
Ito ang maganda sa F1 ng mga stencil at saka ng mga racing pigeon.
Nagawa.
Nakikita kagad natin ang mga kulay na kahit papaano. Ito naman, mga F1 din natin ito ng isang dilute toy stencil na hen at saka ng isang bronze na cock o ng male. Kita nyo naman ang kanilang tuka mga kabigote. Ay, plakadong plakado na. Ang kanilang ulo, hindi na malaki mga kabigote. Ayun lang, katapang nung isa. Binabag na. Oh. Itong isa natin, dilute toy stencil yan, umakyat na iyan. Oh. Kita nyo ang ulo? Kita nyo ang tuka? Oh. Ang paa, wala na ring balahibo. Ito namang isa, yung kanyang kanesmate na T-check din na toy stencil. Ay, napakaganda.
At ito nga pala mga kabigote ang ating bagong pares at ang ating pinag-iibig-ibig na dalawa. At talaga namang dadagdagan na natin ang kargada ng kulay ng ating loob. Ipapares natin ang ating F4 na recessive red toy stencil at frill stencil din sa ating itim na F3. Kung makikita ninyo, maganda ang tindigan. Walang mga balahibo sa paa yan. Oh, ay, pagkakatapang. Ay, kung makikita ninyo ang kanyang kulay mga kabigote ay napakagandang recessive red na toy and frill stencil. Ayan ang ating kombinasyon ngayon. Maganda iyan at nawa ay maglabas ng mga magagandang toy and frill sa mga susunod na panahon. Ayan. At kung inyo makikita, oh, kahit saan ako pumunta ang camera ay hinahabol nung hen. Oh, matapang at napakaganda na ng kondisyon. Kaso lamang medyo bata pa, pero baka paghihiwalayin pa natin itong dalawang ito sa mga susunod na araw. Para na sa gayon, pasabik-sabikin pa at ikukondisyon natin ng ilang buwan. Ito naman ang sinasabi ko sa inyong breeder mga kabigote. Ito ang breeder natin para sa racing program. Ng stencil natin, ayan. Yan ang ginagamit natin. Dilute Toy Stencil, Frill Stencil, T-check mga kabigote. Ay, kagandang ibon. Yan ang ating kak. Kita nyo naman yung buntot, oh, humilab-hilab na. Hindi man ganun karami pa yung puti at nandun lamang sa dulo. Kung tawagin nga ng ilan ay moontail, ay ayos na ayos na yan. Are, ang kanilang anak ngayon, kapatid are, ng mga ipinakita ko sa inyo kanina. Ay, ang ganda na naman ng pormahan, oh. Ang kanyang tuka ay maganda at mahaba. At ang kanyang kulay, ito'y dark. Yan. Maaaring ito'y maging spread o maaari din namang ito ay blue T-check. Makikita natin kapag ito ay nagkaroon na ng kaunting balahibo. At atin lang aabang-abangan. Ayaw. O, ito namang isa. Ah, ay maganda. Kita nyo naman. Maganda ang subo. Ayun. Ito na yung sumunod. Mas bunso are. O, mas mahaba ang tuka. Mas maganda. Ayun. Itong dalawang ito ay maaari nating magamit sa mga susunod na panahon para sa ating mas pagdevelop pa ng ating racing form sa ating mga stencil. Nang sa gayon, hindi manatiling big head ang ating mga ibon. Ano? Ating ilalagay sa itsura ng racing pigeon ang kulay na mayroon ng mga stencil. Kita nyo naman ang isang ito. Ay, napakaganda. Oh, ayan na. Ika nga, ay sabi, oh, suwabing suwabe ang itsura. Ay talagang ipinukos pa. Sabi ko nga, sa lahat ng nagpa-project diyan, ay hindi magiging racing form ang ating mga ibon kung hindi natin ibabalik uli sa racing, kahit ito ay kulay ng stencil. Ayan na nga, bye-bye!